Good morning mga idol. Welcome back dito sa ating YouTube channel dito sa Arvz Medical T V. Time check tayo. Ano bang oras na ngayon? Time check. two forty ng umaga. Ano, alas dos, uh, katorse ng umaga. Uh, wala ko alam na topic na pag-uusapan natin o pagkukwentuhan natin ngayon. Ano, uh, nagkataon lang talaga na um, gising ako. Gising ako hindi dahil sa may masamang pakiramdam. Gising ako dahil <laughs> may nangyayari. Brown out dito sa amin at uh, ang init-init sa bahay. Um, minarapat ko na dito na lang ako muna magpalipas ng oras sa uh, ilalim ng puno kasi medyo mahangin dito. At uh, relax. Relax habang nakahiga sa duyan. <clears throat> Actually kanina nag-ano ako, uh, alauna y media. Nagtimpla ako ng ano, hot choco. At mm, yun. Ito yung isa sa kinatatakutan natin, isa sa mga ayaw nating mangyari, yung mapupuyat tayo, yung gigising tayo ng madaling araw, ng ganitong oras, kasi trigger sa atin. Tapos yung iinom tayo ng kung ano-ano, ano, hot choco, ganyan natin na marami sa uh, atin ang hindi nakakagawa niya. So, syempre, alam niyo naman ako. <laughs> Alam niyo naman na gagawin at gagawin ko yan. Uh, alak nga, linalaklak ko eh. Ito yung masasabi ko na kapag um, okay ka na, nagagawa mo na yung mga bagay na ano, um, natural, <laughs> ano, regular routine na dapat ginagawa natin. Uh, minsan uh, kinatatakutan natin, pero yun nga, um, marami naiinggit. <laughs> So ano, sa Facebook nga, um, marami ang nagko-comment sa reels ko na may alak. Kasi ano daw, uh, sana all. Uso yung salitang sana all sa ano, ano, sa social media, lalo na sa atin. Ayoko naman mang-inggit o manghili o ano bang tawag sa inyo yun. <laughs> Kaso gusto kong buksan ang isipan, buksan ang inyong mga mata sa realidad na buhay na hindi lang ano, hindi lang pagmumukmok, hindi lang <laughs> pagtitiis ang dapat nating gawin. Uh, may paraan tulad ng ginawa ko. Hindi naman ano, hindi ko naman itinatanggi sa inyo na o tinatago sa inyo yung mga ginawa ko. Halos lahat nga na-vlog ko na eh. Halos lahat nga isinare ko na.
Maasim pa ba yung sikmura ko sa ganitong oras at saka sa ano, sa choco? Pero hindi ko naramdaman. <clears throat> Hindi ko naramdaman. Hindi pa ako uminom ng tubig. Pero dapat inuman mo ng tubig yun. Pero yung parang yung kwento ko sa inyo tungkol sa pagkain. Habang kumakain, hindi ka dapat ano, hindi ka dapat mm, umiinom agad-agad ng tubig ng maramihan. Pwede pa kaunti-kaunti lang. Tulak lang ng pagkain, hugas lang ng mga dinaanan ng pagkain. After fifteen minutes saka ka uminom ng ano, ng tubig, ano. Kasi yun nga, yung pagka may problema ka sa sphincter, aapaw yung pagkain mo na alam nyo ba na laging mas magaan ano, ang asido kumpara sa tubig, o mas mabigat lagi ang tubig kumpara sa ibang mga ano, sa ibang mga uh, liquid. Nung una, nahirapan akong gumising na maaga. Hate ko yan. Kaya nga yan yung naging problema ko nung umalis yung misis ko, nag-abroad yung misis ko. Sabi ko, papaano? Kayanin ko kaya? Ano, kayanin ko kaya kasi kailangan kong gumising na maaga, mag-prepare ng pagkain ng mga anak ko, tapos matulog ng gabi. Ano kasi may ginagawa pa rin ako. Tapos yun nga, kinasanayan ko dati na gumagawa ako ng vlog tuwing gabi. Ano, nandito pa yung misis ko noon, ganun ginagawa kong routine. Pero yan, magdadalawang taon na, nagawa ko. Thankful ako bago umalis yung misis ko, nakilala ko na kung papaano ko labanan yung sarili ko sa sakit na meron ako. Sa tulad ng sakit mo, ng acid reflux, ng anxiety. Although, <clears throat> yung sakit natin, nasasabi natin ng pangmatagalang sakit yan. Kahit yung anxiety. Yung psychiatrist ng kaibigan ko, ano, uh, kakwentuhan ko ni isang araw. Sabi ko, talaga bang walang lunas, ano, walang lunas yung uh, sakit na anxiety? Sabi niya, wala talaga. Minamanage lang. Ano. Sabi ko, ibig sabihin, tama yung ginagawa ko. Minamanage ko yung sakit na meron ako. Kasi mula nung matutunan ko mag-manage niyan, nabawasan yung hirap. Ano, lalo na yung sa gerd. Yung iba kasi, yung Katulad natin na may sakit, ano, um, nauuna yung gerd bago magkaroon ng anxiety. Ako ganun, nauna yung gerd ko tapos nagkaroon ng anxiety. Siyempre, sino ba namang hindi matatakot kung ano-ano yung nararamdaman natin. Pero may mga case na nauuna yung anxiety before yung gerd. Kasi sa sobrang, ano, di ba, ano eh, vice versa yan eh. Uh, stress, kalaban siya ng gerd. Ngayon, yung stress na binibigay ng gerd, kalaban ng anxiety. Kaya paikot-ikot lang yung sakit natin, yung hirap ng sakit natin. Ano, hindi yung sakit pala, yung, yung hirap ng sakit natin, paikot-ikot lang doon sa mga ganyang, ano, sa mga ganyang pangyayari. Bakit uh, lalong humihirap, ano? Kaya, ang mga sabi ko, talagang kailangan natin na, ano, na i-manage, ano, i-manage. Parehas. <clears throat> Anxiety man yan, depression man yan, o um, gerd, acid reflux, i-manage natin. Tamang management lang, ano, katulad nung ano sa gerd, di ba, kinukwento ko naman, sinishare ko naman sa inyo, may tamang pagmamanage kasi pangmatagalan to. Ano, uh, baka kasama mo to sa habang buhay. Yung walang sakit, yung hindi, ano, hindi, anong term na dapat yung gamitin ba doon? Hindi siya, ano, hindi siya lehitimong, ano, na gerd, ano, pero may acid reflux. Lahat ng tao may acid reflux. Lahat tayo na nakakaramdam ng pagkalam ng sikmura. Ano? Yung pagkalam ng sikmura, umaabot yan ng pag-acid reflux. Nakakaramdas lahat ng tao. Ngayon, nagiging gerd siya kapag paulit-ulit. Yung hindi na, hindi na normal, ano? <clears throat> Ang dilim pa ng paligid ko. Pero at least mahangin dito. Ayun, naisipan ko magkwento, naisipan kong mag-share sa inyo. Ano? Paano ba yung pagmamanage na sinasabi ko? Marami akong vlog na ginawa. Ano? Yung dito sa kwentuhan natin, hindi ko maisasama sa topic kasi mahabang usapan, mahabang kwentuhan yung management ng ating sakit. Uh, pero maraming mga topic ako nagawa niya sa iba't ibang vlog kong ginawa, iba't ibang video. Pwede nyo namang panoorin. Ano? <clears throat> Libre naman ang manood. Basta may load ka.
Masarap sa buhay yung maging normal ka na ganito. Lalo na kung nakaranas ka ng hirap ng katulad ng ating mga uh, naramdaman, naranasan yung sakit natin. Yun nga, nalaglag ng mangga. Mangga kasi ito eh. Yun nga, hindi, hindi mo malilimutan talaga yung, kahit ako, hindi ko malilimutan yung mga karanasan ko sa sakit na gerd. Yung, sino ba naman makakalimot nun nang halos, halos iiwanan ka na ng kaluluwa. <laughs> Halos iiwanan mo na yung katawan mo, halos katawan lupa mo. Halos mamamatay ka na tuwing nakakaramdam ka ng hirap. <clears throat> Hirap huminga. Basta, yung naramdaman ko, naranasan kong hirap, sigurado nararanasan at nararamdaman mo rin. Ayokong balikan. Pero hindi natin pwedeng takasan. Dadating at dadating. Kahit ako, alam kong makakaranas at makakaranas pa rin ako niyan. Pero alam ko kung anong gagawin ko. Alam ko kung paano ko lalabanan. Siguro kung may panibagong trigger, panibagong hirap, oo, papahirapan ako niyan, pero at least um, may lakas ako ng loob. Yung isa kasi sa nagpapahirap talaga sa sakit, kapag ka hindi mo alam yung sakit mo, yung takot, yung anxiety. Normal, di ba sabi ko, namamanage ang anxiety, pero ano eh, dumarating din sa buhay na matatakot ka bilang isang tao. Kasi meron mahirap, ano eh, mahirap mm, pababaing atake ng gerd. Bilang tao, kakabahan ka. Pero saan pupunta yung kaba mo kung lalo kang papahirapan? Kailangan ibaba mo yung ano, yung takot mo. Anyway, ano, nakapagbigay ako ng kaunting payo. Ano, yung kwentong ito, makapag ano, hatid sa inyo ng kaunting tibay ng loob para sa laban. Laban na meron ka. Kasi yan din yung pinagdaanan kong hirap. Pero ito, relax, condition, okay tayo. Yung kwento ko nga doon sa mm, pag-iinom, di ba? Mm. <clears throat> Tuloy-tuloy lang. <laughs> Tuloy-tuloy lang buhay. Basta yun, kung makaka-encounter ka ng trigger, tulad kapag ka no choice, napainom ka, Yun yung gayanin mong ginawa ko. Makaka, ano, makakatulong. Nakakatulong. Yun yung salitang sana all ng mga kaibigan natin. Ibig sabihin, tulad ko, dumaan sa time na natutong uminom, na pinigilan, na kapag ka nagkikita ng mga kaibigan na nagiinom, uh, naaawa ka sa sarili mo kasi hindi mo magawa yung mga bagay na yon na dating ginagawa mo. Relate tayo dyan. Kaya nga bumalik ako sa ganung ano na na time na nakakainom na ulit ako. Kasi nga, babalik at babalikan mo yan. Nakasanayan mo eh. Yan mga kaibigan, uh, muli, good morning. Ako si Kuya Arvin, ang inyong kaibigan na naghahatid ng payo, ng kwento, ng share, pag-share sa mga lahat na nagiging karanasan ko, lahat na naiisip ko, lahat na naaalala ko na pwedeng i-share, pwedeng ipayo, pwedeng ibahagi. Ano? Share, di ba bahagi nga, ibahagi yung sharing, <laughs> ano, yan. Yan, ibahagi sa inyo. Please, bumaba yung ano, yung takot nyo sa sakit na um, nararamdaman, nararanasan nyo. By the way, uh, sa totoo lang, ang sharing na to, hindi lang sa may sakit na GERD, acid reflux, anxiety, at saka depression. Uh, sa lahat ng condition, sa lahat ng sakit, ano, applicable yung mga kinukwento ko. Kasi ang lahat ng sakit ang nagpapahirap yung takot. Tandaan nyo, laging may kasamang takot. Kapag ka na um, control mo yung takot, na manage mo yung takot, masihina yung mga hirap na pakiramdam ng mga iba't ibang karamdaman, iba't ibang sakit na narana- nararanasan mo. Yun lang at good morning muli.